Hi guys, magandang araw. May puhunan ka ba at nagbabalak kang mag-invest dito sa PSE or Philippine Stock Exchange? Pero wala ka pang idea kung magkano ang iyong posibleng kitain kung long term investment na pipiliin mo? Alam mo ba na pwedeng kumita ng times 3 o times 9, times 11 o times 25 o times 32 ang iyong puhunan kung long term investment na pipiliin mo? Kung oo, ay sakto ang panonood mo sa video nito dahil yan ang ating papakita sa video ito. Okay? I-exit lang muna tayo, pupunta lang muna tayo kay Google. Okay? Ayan, dito kay Google, i-type mo lang yung WSJ. Ayan, WSJ ito. Ayan. Itong WSJ.com. Ito. Okay, tingnan natin. Ayan, lalabas itong The Wall Street Journal. Ngayon, titingnan natin yung mga company na naging uptrend yung kanyang IPO. Umpisa nang mag-issue sila ng IPO, yung Initial Public Offering. Okay, dito sa search box, itatype mo lang, click mo lang yan. Ang una natin titingnan ay yung Wilcon Depot. Click mo lang yan. So, lalabas na yan. Titingnan natin yung kanyang stock price ngayon. Yung kanyang stock price ngayon ay as of, makita nyo sa papitya ng aking laptop ay as of March 29. Ang kanyang presyo ay 17.78 pesos. Ngayon, para makita natin kung magkano yung kanyang initial public offering nung mag-umpisa yung company ito, i-click mo lang itong advanced charting. Ayun, advanced charting. Makikita mo yung itong mga date. I-click mo itong all. Ayun, oh, may 10 years, may 10 years dyan, may 5 years. I-click mo itong all. Yan, para makita mo kung magkano yung kanyang IPO nung siya ay mag-umpisang magbukas. Ayan, ito na, lumabas na. Nung siya ay mag-umpisa, nung bagong bukas pa lang yung company, yung bagong mag-trading, ang price niya ay nasa 5 pesos, 5.34. Ayan. Ito. Ayan, yan ay nung 2017, May 5, 2017. Ayan, kung mapapansin nyo, since siya ay nag-umpisa sa 5 pesos, tumaas siya after dito sa pinaka maximum taas niya ay nasa 32, nasa 32 nung last year, nung January 2023.
So, pero nag-downtrend siya ng kaunti. Pero makikita mo dyan, kung umpisa dito, sa 5 pesos, sa ngayon ay nasa 17 pesos siya. Halos nasa times 3 na yung kanyang itinaas, di ba? Times 3. 5 pesos, 3 times 5, 15 pesos. So, 17 siya ngayon, nasa 18 na yun, nasa laro sa 17. Nasa times 3 yung kanyang iniangat. Dinagdag, ibig sabihin, kung ang puhunan mo nung panahon na yon ay 100,000, nag times 3, naging 300,000 na yung pera mo dyan. Yun ang ibig sabihin niyan. Okay? So, yan yung ating unang company na uptrend ang kanyang IPO nung siya ay mag-umpisang mag-trading dito sa PSE. Next, ang sunod natin ay yung SMPH. SMPH. Yan. Ito naman yung SM, yung gumagawa ng mga SM Malls, may-ari ng SM Malls, SM Prime Holdings. Okay. Magkano ang kanyang presyo? Ang kanyang presyo ngayon ay 32.70. So, i-click pa rin natin itong advanced charting. O tingnan natin kung magkano yung kanyang IPO nung mag-umpisa yan. Click mo lang ulit itong all. Click mo lang itong all. Yun, mag-update na. So, dito sa pinaka-umpisa niya, mag-umpisa siya ay nasa 1995 yan, oh. Nag-umpisa sa 3.81 pesos halos. Nasa 3 piso, no? Ayan, oh. 3.65. Tapos, after ngayong 2023 na, 24, pumalo na siya ng 0.41 nung 2020. Tapos ngayon ay nasa 32 pesos siya. So, ibig sabihin, yung pera mo dyan, nung mag-umpisa na yung 3 pesos, ay nag-times, ilan na yun? Nasa 32. Yan, nasa mahigit na, times na siya mahigit. Okay? So, ganyan kalaki yung pwedeng kitain kapag naging uptrend yung IPO ng mga company. Okay, next, sunod natin ay yung BDO. Magkano naman ang IPO nito nung mag-umpisa? BDO, yun yung bank. BDO. Ngayon, ayun, 154.50 na siya. So, alamin natin kung magkano yung IPO niyan, yung initial public offering, nung siya ay mag-umpisa. Click lang ulit natin itong all. Ito. Click mo lang yung all. Yun. Yun, yung umpisa niya. Ayan, oh, nasa 13 pesos siya nag-umpisa. 13 pesos. Mga 13 pesos, sabihin natin, oh, mga 14 pesos yan. Tapos, umakyat siya ng umakyat. Nung nag-umpisa siya noong year 2002. Ayun, oh. August 8, 2002. Tapos, umakyat siya ng umakyat. Ayun. Hanggang siya ay maging 150 pesos na. 154 pesos na yan. So, ibig sabihin, kung kukumputin mo yan, yung 13 pesos sa 154 ay naging times 11 na yan. Kung magkano ang puhunan mo dyan, kung halimbawa ang puhunan mo dyan ay 100,000, mahigit ano na yan, times 100,000 times 11, ibig sabihin 1.1 million na yung pera mo dyan. <laughs> Kasi nag times 11 na siya eh. Diba? So, yan yung pwedeng kitain. Ano? Basta long term investment ang pipiliin mo. Okay. Next. Tapos na tayo sa BDO. Yung isa. Punta natin yung isa. Yung plus. Plus. Ano naman tong plus na to? Itong DigiPlus. Click mo lang yan. DigiPlus, DigiPlus. Ayan. Ito naman ang presyo niya ngayon ay nasa 11.22. So, kagaya na dati, i-click pa rin natin itong advanced charting. Advanced charting. Alamin natin yung IPO niya nung siya ay mag-umpisa. I-click mo palit itong all. Kasi uptrend din siya eh. All. Click mo lang yung all. Ayan, yung pinaka-umpisa niya ay nung 1995 nag-umpisa to. Ayan oh. Tapos, sa halagang 0.86. 0.81, oh. 0.81 siya. Sabi natin 0.80. Tapos ngayon, siya ay nasa 11.20 na, di ba? Ay, nasa 11.20 na yung maximum niya, eh, no? Ayun, oh, 11.20 yung pinakamataas niya. So, ibig sabihin, siya ay nag-times 25 doon sa kanyang dating presyo na 0.86 lang. Doon siya nag-umpisa. Kaya napakalaki niya kung magkano <laughs> kita mo dyan, kung magkano puhunan mo dyan, yung puhunan mo ay nag-times 25 na. Di ba? So next, sunod natin ay yung isa pa. Ito yung pinakamatindi, yung mas malaki ang kinita. Walang iba kundi ang Jollibee, JFC. Ayan, JFC. Type mo lang yan. Alamin natin kung magkano yung presyo niyan dati nung mag-umpisa ng kanyang IPO. Ang Jollibee ay, kagaya natin, click mo pa rin itong advanced charting. Ang presyo niya ngayon ay 252 pesos and 60 centavos.
Click mo itong advanced charting. Click. Tapos i-click mo itong all. Okay, ito na yung all niya, yung sa Jollibee. Jollibee Food Corporation. Yung all na trading history niya. Nag-uumpisa siya dito sa presyong 8 pesos. Ayan o, yung kanyang IPO, 8 pesos. Noong 1994, June 1994, June 28, 1994. 8 pesos siya nag-issue ng IPO, Initial Public Offering. So, after 20 years. Oh. So, yung pinakamataas niya, kung mapapansin nyo ay, dito to, itong 2019, bago magkaroon ng COVID ay 320. Diba? 320 siya. So, ibig sabihin, yung 8 pesos mo, naging 320. Tapos ngayon ay magkaroon ng COVID, bumagsak siya siyempre. Tapos dito ngayon ang pag-uusapan natin ay nasa 268. So, ibig sabihin, yung 8 pesos na initial public offering, kung tutuusin mo yan sa 268 ay nasa times, ano halos yan, nasa times 32. Times 32 yan. Ibig sabihin, kung ang puhunan mo dyan ay 100,000 nung panahong iyon, i-multiply mo yon sa 32. So, ibig sabihin, meron ka ng magkano? 3.2 million yung presyo ng share mo ngayon, ngayong panahong ito. Kaya nasa iyo na kung ibebenta mo pa o hindi. Kasi malaki ang possibility na tumaas pa yan, ay meron din posibilidad na bumaba yan. So, di ba? So, ibig sabihin, ganyan kalaki ang pwedeng kitain kung ikaw ay mag-i-invest dito sa stock market. Ayan, yung mga pinakita natin, no? Di ba? Yung kanina, yung una ay yung Wilcon Depot. Ayan, makita mo, Wilcon Depot. Yung pangalawa ay SM Prime Holdings. Yung pangatlo ay BDO Bank. Yung pang-apat ay DigiPlus, nag times 25 siya. At yung panghuli ay yung Jollibee Food Corporation na halos nag times 32 yung kanyang presyo ng stocks umpisa na mag-issue siya ng initial public offering. So, di ba? So, ganyan kalaki ang pwedeng kitain ng investment mo kung long term investment ang pipiliin mo.
Yan, di ba? Para kang bumili ng lupa, habang tumatagal, ay tumataas yung value niya. So, yung pera natin sa stock market, andyan lang naman yan. So, hanggat buhay yung company, so yung mga company naman, hindi naman basta-basta magsasara, kaya nga sila sumali dyan, ay para kumita rin sila. So, tayo, makikisabit lang tayo, makikisakay lang tayo, para tayo ay kumita rin. Pero dapat maging willing to wait yung attitude natin para tayo ay kumita kapag kumita na rin yung company. Okay, kung may puhunan ka at gusto mo mag-invest dyan, pwede kang pumasok sa mga broker. Ang broker ko kasi ay BDO, BDO Security. Meron mga tutorial niyan kung paano papasok sa BDO Security upang ikaw ay makapag-invest dito sa stock market at makabili ka ng IPO, di ba? So, yun lang guys ang ating for today's video. At kung may natutunan kayo sa video ito at kung nagustuhan nyo ay paki-like naman at paki-share na rin sa iba. At paki-subscribe na rin dito sa aming channel para makagawa pa ako ng mga ganitong video tutorial na pwede natin magamit sa ating pang-araw-araw na mapapakinabangan natin. Di yun lamang po at maraming salamat sa iyong panonood.